Wala na naman nga akong magawa sa araw na ito dahil wala pa rin pasok sa school ang mga bata.
Dahil
Wala rin si Camille na utusan ko sana magluto ng liempo.
wala kaya
Kaya naman napagdiskitan ko ngayong pakialaman ng ref ni Marites. Gagawa ako ngayon ng salad para kay Rigor.
gagawa
Rigor.
ang
Hirap naman buksan. Nakakapagod mag-prepare ng mga ingredients.
kaya
Kaya naman si Rigor ang pinabukas ko ng mga bote at mga karton.
kung bakit
Bakit naman kasi umalis na naman to si Camille?
so
So, ito na nga, pagkatapos mabuksan lahat, nasara uli. Char! <laughs> Nakakapagod talagang maging asawa ni Rigor. Ayan, prepared na lahat. Pinuhos ko na nga yung gatas.
nilagay
Lagay ko na rin ang nata de Coco Martin.
pag
Katapos yung panderegla ni Roda. Char! Kaong pala. At last, yung krema. Pagkatapos kong ibuhos lahat, si Marites pa rin ang pipiliin mo, Rigor. Walang hiya ka talaga, Char. Maglalagay pa pala ako ng cheese pang paalat. Hindi ko papayagang maging masaya kayo ni Marites, Rigor. Magiging maalat ang pagsasama nyo. So eto, ilalagay ko na muna sa freezer para mamaya ready to chibog na.
para.
May natira pa sa planggana kaya pinasimot ko na kay Rigor. Sayang naman.